Good morning, mga kabakas. Kape po tayo. Ano nang araw ngayon? Ulit.
Huwebes.
Kakape kami ng aming anak.
Oh, sige, nakita pa ako.
Babagong gising tayo, mga kabakas. Ito na naman si Kabakas, nangungulit na naman sa inyo. Paulit-ulit ako, power up line, one relay setup, perfect method. So bakit ko lagi inuulit-ulit sa inyo? Kasi nga mga kabakas, ayoko kayo nagkakagastos. Ayoko kayo yung lagi nang hinuhulaan yung mga trabaho. Lalo na sa wiring. Eh, pinaka-importante yung wiring. Kumbaga, sa tao, yung wiring, yun ang pinakapuso natin. Pag hindi nagpapangsyon ng maganda yung puso natin, wala tayong lakas. Wala, hindi gagana. Yung ating mga joints natin, yung mga kasukasuan natin, hindi gagana yan kung hindi malakas yung ating puso. So, ganun din sa power up line. So, punta tayo sa motor, mga kabakas. So, ayan, bibigyan ko kayo ng patunay. At pwede din ako lumaban ng hamon sa inyo. Kahit pa brand new yan inyong motor, mga kabakas. So, sa Rusi, bagong-bago, mga kabakas. Maniwala ka, Rusi Macho, 125, 150, 175. Bago yan, pero hindi nyo kayang pa-startin yan ng isang start sa umaga. Alam yan na may mga Rusi Macho. So ngayon, kung kayo'y para mapaniwala ako na magaling yung power up line, ito mga kabakas, kaya ako lang binablog sa inyo. Ayaw ko kayo magastusan. Huwag kayo lagi na nakikinig kay Mama Ro, na laging nagmamarunong, na hindi naman naaayos sa inyong mga motor. Ano nangyayari? Gastos malupit. Gastos masakit. So ayan, ginabi pala kami kagabi. Oh, buhay lahat. Patay muna natin. So ito mga kabakas, ilalaban ko to, ilalaban ko ng palitan to sa motor ko. Sa motor ninyo, yung motor ko. Kahit brand new yan, dali mo sa akin. Basta may naka-install kami ni driving light. Kung ano yung gagawin kong procedure ngayon, dapat sasabayan mo. Di ba ang ating starter motor, kada start natin napakalakas kumain ng kuryente niyan. Kahit tayo naka-voltmeter, bumabagsak yan kasi sa lakas ng motor. Diba? Malakas kumain ng kuryente ang motor.
Ngayon, bibigyan ko lang kayo ng sample. Kahit yung bagong labas, bagong battery, bagong harness nyo, bagong motor, brand new. I-brake nyo to. Pero bibigyan ko lang kayo ng sample. Pakitaan nyo ko ng video. Na baka sabihin nyo naman, ay baka si Kabakas Motogent Vlog ay nagpa-charge muna. Siyempre, magcha-charge yan eh. Ginagamit natin yan eh. Ngayon, ang hamon ko, mga kabakas sa inyo, kung ilan beses nyo kayang i-start yung inyong motor na gamit yung ating electric push start. So, magang-maga yan mga kabakas. Kita nyo, nagkakape pa kami ng aking anak. So, testingin natin. O, tanyo. Sabit, di ba? Pero sa padalawang attempt natin, bumigay kaagad. So, ngayon gagawin natin, ito ang gagawin nyo. Dalawa. Tatlo. Okay lang sumasabit, magang-maga yan. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Baka madumi na to. O, yan, sumabit na. Siyam. 10. So ngayon niya mga kabakas, kahit yung bago ang battery mo, bago yung motor mo, kahit start mo, nababawasan yung voltahe ng ating battery. Ngayon kung hindi ka naka-power apply, makikipagpustahan ako sa iyo, babagsak at babagsak yan. Kita nyo, hindi ko pinagtatagal para hindi siya mag-charge. Hindi ko pinagtatagal yan kahit ito'y naka full wave. Lalo na kung naka easy drive, naka half wave ka. Hindi yan tatagal. So ngayon, ang gagawin mo natin, i-headlight natin. I-hazard natin, mini driving light. So ganyan na ating gagawin. So tingnan natin kung kaya. Patay na eh. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Tama na muna yan. I-break nyo muna. Kung gusto nyo, magsadya kayo sa bahay ko. Magpapatagalan tayo kung ilang beses natin kayang i-push start yung ating mga motor kahit brand new.
Kakasaka ba sa hamon ko, mga kabakas? Kahit yan ano, wave. Papalit ko to. At bibigyan pa kita 1,000 panggas mo. Kung kaya mo i-brake, kung ilan beses natin kayang i-push start. Basta wag aabutin ng 5 seconds, kailangan mag-start yung motor. Ngayon, sa loob ng 5 seconds at hindi umi-start yung motor mo, talo ka. So yun lang, mga kabakas.